Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan, uh, ang vlog ko for today um, ay ang likas yaman sa karagatan or sa dagat. Kasi um, tinatawag siyang likas na yaman sa dagat kasi um, sobrang um, blessed yung barangay namin at nakikita na naman yung uh, paligid na sobrang um, low tide at nakikita naman natin yung um, kahit kuto or uh, lisa ng kung sa ulo pa, sa ulo pa ay kahit kuto at lisa sa sulok ng buhok ay makikita mo talaga ang uh, likas ng likas na yaman dito sa ating uh, barangay sa Aplaya. Ah, by the way, dito po ako sa ano sa uh, likod ng bahay ni na Yaya Hana. Oo. Um, kasi ang daming mag mag ano nag nag ano ng mga um uh, isda or maraming marami ng hinhas. Ano, ano tawag sa, sa ano bang Tagalog sa nanginhas? Um, ang daming nang namumulot or nangunguha ng ano na, na mauulam mamayang gabi. Uh, ano ba ano ba talaga yung gusto nilang makuha dito or ano kaya ang maulam nila? Kasi dito sa barangay namin, uh, ganit, minsan ganito, minsan kasi ganito yung ano, yung klima dito. Klima. <laughs> Minsan kasi ganito yung uh, low tide namin dito. Uh, yung mga shell at saka yung mga crabs dito sa aming lugar o sa barangay ay mapupulot mo lang siya lang bigla-bigla. Mm-mm. So dito po tayo, ipapasyal ko po kayo dito sa lugar namin guys ha. Kaya tara na. Yan po, yan po yung bahay nila Yaya Hana. Yan, ayan po yung bahay nila Yaya Hana. Dito po ako sa likod nila o sa gilid ng bahay. At yung may mga puno na yan, ayan yung um, um, lugar namin, banda or paakyat pa. May, may sea park dyan sa likod. Oo, at dito naman tayo ay makikita natin yung mga sobrang low tide talaga dito guys. Sobrang low tide talaga. Di ba? Sobrang low tide. Oo, di ba? Oh. At sa sobrang low tide natin dito ay makikita natin yung mga iba klase-klaseng mga ano, mga um, pwedeng maulam mamaya or mamayang gabi. Pwede talaga silang maulam. Like ganito. Mm-mm. Doon naman sa dulo naman doon ay uh, may may barko pa doon sa dulo oh. Ayan naman ay uh, marami ding mga tao diyan na pwedeng mag-ano siya, mang mangunguha siya ng pang-ulam mamayang gabi. Oo, may tao naman diyan oh, nag ay! May taong ano, uh, nangunguha siya ng tingnan natin, tingnan natin kung ano nakuha niya, ano kinukuha niya.
Ayan guys, may mga tao na po kahit mainit po siya. May mga tao na po dito. Kahit mainit. Ayan. Diba? Ayan ito yung lugar namin guys. Oh. Diba ang ganda dito sa baybayin. Sobra. Sobrang daming low tide talaga. Ah, diba? Sobrang init pa ngayon. Ayoko, na, ayoko muna mag-ano. Ano nakuha mo, be? Ano nakuha mo? May nakuha ka na ba?
Wala, hindi ako marunong maghanap ng mga kuwan.
Eh, bakit ka nandito? Bakit ka kumuha ng ano?
Wala lang, gusto ko lang mag...
Ah, wala pa nakuha kasi sobrang init talaga. Ayoko muna dito kasi sobrang init, diba ko? Nakakatakot ang init.